Ito, pakita ko lang sa inyo, uh, itong framing namin ng ceiling, uh, hindi gumagamit ng pako yung ano, tile setter, ay tile setter, yung ceiling installer. Uh, gumagamit lang siya ng yan na rivet, yung pader ng mahabang rib, ng rivet. Patingin ng rivet niyo. Ayan, ito yung rivet na ginamit, one inch ang haba. one inch by one eight yung laki. Tapos yung kanyang ano, kanyang talim na ginamit sa pagbutas, uh, one eight din na mason rivet. Lahat yan rivet, hindi siya gumagamit ng black screw. Di bali mabagal daw, mahalaga, matibay. Mas matibay talaga sa pako yan kasi hindi nababasag yung pader kasi binabarina muna siya bago ano, bago barina muna bago lagyan ng rivet. Tapos pag mapansin nyo, uh, metal paring yung ginamit namin kasi wala na pala kaming angle wall, ah, wall angle. Ay kakaunti lang naman, uh, metal paring na lang na, na sobra. Kaya makita nyo, lahat ito walang ano yan, walang walang black screw, puro blind rivet yung ginamit. Yan yung mga dugtungan, isum ko muna yung video. Ayan, puro naka-blind rivet lahat yan. Pati itong ano, pati ito. Lahat yan, naka-blind rivet lahat ng dugtungan. Ano yun? Ayan, blind rivet lahat yan. Ayan, puro naka-blind rivet yan. Wala kahit isang pirasong black screw na ginamit. Ayan. Ayun lang, maraming salamat.